Yan, good morning, good morning, Karylle Hiniero Tips. Usapang non-weldable deform bars and weldable deform bars naman tayo, mga idol. Okay, madami kasi tayong nakikitang mga nagwe-welding ng mga non-weldable deform bars. Okay, so ano nga ba yung magiging epekto nito sa bakal natin kapag winelding natin ang non-weldable deform bars? Okay, ito yung magiging epekto, mga idol, kapag nag-welding tayo ng non-weldable deform bars. Kailangan nyong i-consider ito, mga idol. Bakit? Kasi kapag hindi nyo na-consider sa inyong mga ginagawang mga bahay, ay magkakaroon kayo ng problema later on. Okay, bakit? Kasi nga yung non-weldable deform bars, mga idol, is prone ito sa brittle kapag dumaan yan sa welding. Okay? Kasi nga mas mataas yung carbon content ng non-weldable deform bars. Kaya siya, alam nyo, pag masyadong matigas kasi ang isang bakal at mas mataas yung carbon content niya, syempre kapag pinainit mo yan, mas mabilis na yang maputol, mga idol. Okay? So ano nga ba yung, paano nga ba natin ma-identify yung weldable deform bars? Meron tayong color code dyan, mga idol. Okay? Meron tayong color code na white red, yellow red, and green red. Nandun yan sa dulo ng bakal, mga idol. Okay, kung gusto nyo talagang mag-welding ng deform bars, kailangan gusto nyo i-welding yung isa't isa, kailangan nyo i-consider. Okay, bumili kayo ng weldable na deform bars para magiging safe. Kasi yung weldable deform bars, mga idol, mas mababa yung carbon content niya. Okay? So yun yung pagkakaiba ng dalawa. Okay, so kapag kayo bumibili doon sa hardware, i-check nyo, meron kasing mga mark yan doon sa may gilid-gilid ng bakal, mga idol. May nakalagay W, ibig sabihin weldable siya. Meron doon. So pwede nyong itanong doon sa hardware. O tignan na lang ninyo yung color code. Meron namang color code dyan. Basta alam nyo yung color code na binanggit ko. O kung hindi kayo kontento doon, pwede kayong mag-research dito sa internet para ma-double check ninyo. Okay? Ayan. So, yun yung importanteng malaman ninyo, mga idol, na kailangan nyong i-consider sa mga ginagawa ninyo. Kasi kapag hindi nyo na-consider, akala ninyo okay. Okay, durability, maganda yung strength. Hindi nyo pala alam, doon sa kalaunan, nandun na sa loob ng konkreto yung steel nyo o yung deform bars nyo, magkakaroon yan ng paghina. Lalong-lalo na kapag may lindol na, siyempre doon na magkakaroon ng fracture. Kapag na-shake ang isang bakal na non-weldable at in-welding mo sila, doon magkakaroon ng problema. Kaya yun yung kailangan nyong i-consider kapag kayo'y bumibili ng deform bars. Okay? Ayan, sana meron kayong napulot. I-share nyo to para sa mas madaming ideas na ating ibibigay. Okay? Ayan, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.